So yun mga idol, no. So nandito ako sa Maynila, sa Cubao. Yan, so nandito ako sa accommodation. Nag-ayos pa kami ng mga requirements para makapag-apply. So yun mga idol, nandito ako sa Cubao. So mag-aasikaso pa ako ng requirements para matapos na to at makapag-apply na ako. Yan. Yan, so napakarami dito mga idol ng ano, ng sasakyan. So na naninibago ako sa Maynila mga idol, no. So ito yung ano namin, yung parang yan. Yan. Yung G-, Gigomart, yung dito yung ano namin, yung pinaka-agency. Yan. So ngayon mabibili na ako mga idol, no. Yan. Nang may ulam namin. Yan. So abangan nyo mga idol yung vlog natin dito at dito muna ako magtatrabaho. So yun mga idol, no, ah, nandito kami sa accommodation at itong mga kasama ko. Nagluluto kami ng aming pananghalian. So dito muna kami habang ah, hindi pa na hindi pa kami nade-deploy. Ah, inaayos namin yung mga requirements namin para makapasok na, para makapagsimula na sa aming trabaho. Yan. So panoorin nyo mga idol, no, na, nakakatuwa yung mga kasama ko. Ah, talagang ah, todo sa pagluluto. Busy-busy sila sa pagluluto. Yan. So yun yung mga pagkain namin mga idol, no. Ang ulam namin ay ginisang upo. Yan. Ginisang upo na may sardinas. Yan. Yung mga pag, yung mga kanin namin eh, nandun sa mga plato, no. Yan. So pagkatapos namin yan, eh, mag-aasikaso ulit kami ng mga requirements para makapasok na sa aming trabaho. Boy Sanip.
Di ka lang po ang ating lutuan.
<laughs> Hindi kasi dinurog.
Um, ilalagay na po natin ang ating sibuyas. Uh, three cups ng sibuyas. Gusto mo sa dong ano? Sa dong sakong sibuyas.
<laughs>
At uh, ito po ang aking alalay. Pakibukas po ang ating sardinas.
Mar.
Sa sa minabre ayo.
<laughs> Pati kayo, kada kasali din. Yan.
Uh, ihintayin natin siya uh, hanggang, uh, hanggang maluto ang kanyang sibuyas at ilalagay natin ang ating sardinas. At pagkatapos nun, pwede na tayong umuwi sa ating kanya-kanyang bahay.
Yung kamatis.
Ayo. At saka kamatis pa pala. Muntik ko na siyang malimutan. Uh, ilalagay natin ang ating kamatis.
<laughs>
Kasi ang kamatis pampabango ng buhay. Ng buhay. Pampakulay po ang kamatis sa sabaw para mas masarap, mas mabango, at mas malinamnam.
Drama.
Mm, napakabango.
Chef Boy Logro.
Ngamot mo na. Jefferson.
Bawang pa lang. Ulam na.
At ilalagay na natin ang ating uh, tuna.
five five two na.
Tuna. Luto na po ang gulay. Ilagay na ang gulay. Dapat naman ang laon dyan. Tuna.
Hindi yung pare-parehas.
Ah,
Nagkatan niyang isang lag ano.
uh, mga mga apat. Depende sa ano, dakula.
Tumok-tumok ka na sana.
Ano?
Yung ko na ay tagbaon dat niya duwang piraso sa daylay. Sigawi pa yung sauce. Yung sound daw yung sound.
At ilalagay natin ang ating mineral water. Pakilagyan nga po. At lalagay tayo ng, ha?
Ang sa nang tubig ba to? Sa tubig ba to?
Ano, tubig na to.
Ano?
Ha?
May man sa tubig ano?
Tubig na yan. Tubig.